Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Denise Mayuga. Halina at makinig sa aking kwentong pinamagatang Ang Palayok ng Bahaghari ni Gladiola L. Delim. Si Lope ay isang masayang bata. Ngunit siya ay sakitin. Madalas hirap siyang huminga dahil sa ubo. Ayoko pong uminom ng gamot, inay. Napakapait po ng lasa at takot din po ako sa doktor. Anak, inumin mo na itong gamot mo para ika'y gumaling na. Hindi naman po ako gagaling, inay eh. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Gagaling ka, sabi ng kanyang ama. Nang umalis ang kanyang magulang, tumungaw siya sa bintana. Ganda-ganda siya sa kagubatan. Nang lumitaw ang isang bahaghari, "Bahaghari! Saan kaya ito nagmula?" Dumaan siya sa likod bahay upang hanapin ito. Tumakbo at tumalon siya! Linagpasan niya ang malalaking bato. Sumabit ang buhok niya sa sanga, kaya hinawi niya ang mga banig. Nang nakarating siya sa dulo nito, nakakita siya ng kakaibang palayok. Dahan-dahan niya itong hinawakan at biglang lumiwanag ito. Nagkaroon ito ng mata, ilong at bibig. Nagsalita ito. "Kamusta, kaibigan? Ano maitutulong ko sa iyo? Napakapalad mo naman at natagpuan mo ko. Bawat kulay ng bahaghari ay mayroong kapangyarihan. Pula, katapangan. Kahel, kasiglahan. Dilaw, kasiyahan. At berde, gamot sa mga sakit. At marami pang iba. Dahil napakatiyaga mong bata, bibigyan kita ng isang gantimpala. Pumili ka ng kulay na iyong kailangan." Paano ko po ito gagamitin? Habang hawak mo ko, bigkasin mo ng tatlong beses ang kulay na iyong kailangan. Sige po, salamat po! At dahan-dahan niya itong inuwi sa bahay. Pagka-uwi niya ay inilagay niya ito sa isang baul na nakita niya sa kusina. At nakatulog na nga siya sa sobrang pagod. Nang hapon ding iyon, nagluto ng isda ang kanyang nanay. Nakita niya ang palayok ni Lope. Kinuha niya ito, ngunit sa sobrang pagod, nabitawan niya ito. Nabasag ang palayok!
Sumabog ang mga kulay sa paligid na kaagad din naglaho. Nagising si Lope sa ingay. Dali-dali siyang pumunta sa kusina. Ano pong nangyari, inay? Nasaan na po yung mga kulay? Kailangan ko po mga iyon. Anak, ano ba kasing mayroon sa palayok na iyon? Mahiwaga po ang palayok na iyon, inay. Gagaling na po sana ako doon. Dali-dali siyang pumunta sa kanyang kwarto at nagkulong. Sinundan naman siya ng kanyang magulang. Humingi sila ng tawad kay Lope. Anak, pasensya ka na. Hindi namin alam na mahiwaga pala ang palayok na iyon. Ngunit hindi mo kailangan ng kapangyarihan upang ikaw ay gumaling. Oo nga, anak. Narito kami para sa'yo. Kaya ka namin alagaan at bantayan. Ikaw ang aming kasiyahan. Inumin mo lang ang iyong gamot at ikaw ay gagaling. Yinakap siya ng napakahigpit ng kanyang magulang at gumuhit sa kanyang labi ang pag-asa na siya ay gagaling kahit wala ang kapangyarihan.